Magandang araw, mga bata! Ako ang inyong kaibigang tagapagsalaysay. Ngayon ay may isang napakagandang kwento ako para sa inyo. Tungkol ito sa dalawang magkaibigan na may magkaibang ugali. Si Langgam na masipag at si Tipaklong na mahilig maglibang. Halina't sabay nating tuklasin kung ano ang matututunan natin sa kanilang karanasan sa kwentong Si Langgam at si Tipaklong. Maganda ang panahon. Mainit ang sikat ng araw. Maaga pa lamang ay gising na gising na si Langgam. Nagluto siya at kumain. Ilang sandali pa, lumakad na siya. Gaya ng dati, naghanap siya ng pagkain. Isang butil ng bigas ang nakita niya. Pinasa niya ito at dinala sa kanyang bahay. Nakita siya ni Tipaklong. "Magandang umaga, kaibigang Langgam!" Bati ni Tipaklong. "Kay bigat ng iyong dala. Bakit ba wala ka nang ginawa kundi maghanap at mag-ipon ng pagkain?" "Oo nga, nag-iipon ako ng pagkain habang maganda ang panahon," sagot ni Langgam. "Tumulad ka sa akin, kaibigang Langgam," wika ni Tipaklong. "Habang maganda ang panahon, tayo ay magsaya. Halika, tayo ay lumukso. Tayo ay kumanta. Ikaw na lang, kaibigang Tipaklong," sagot ni Langgam. "Gaya ng sinabi ko sa iyo, habang maganda ang panahon, ako ay naghahanap ng pagkain. Ito'y aking iipunin para ako ay may makain pag sumama ang panahon." Lumipas pa ang maraming araw. Dumating na ang tag-ulan. Ulan sa umaga, ulan sa hapon at sa gabi, umuulan pa rin. At dumating ang panahong kumidlat, kumulog at lumakas ang hangin kasabay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Ginaw na ginaw at gutom na gutom ang kaawa-awang Tipaklong. Naalala niyang puntahan ang kaibigang si Langgam. Paglipas ng bagyo, pinilit ni Tipaklong na marating ang bahay ni Langgam. Bahagya na siyang makalukso. Wala na ang dating sigla ng masayahing si Tipaklong. Tok, tok, tok! Nang buksan ni Langgam ang pinto, nagulat siya. "Aba, ang aking kaibigan," wika ni Langgam. "Tuloy ka, Tipaklong." Binigyan ni Langgam ng tuyong damit si Tipaklong. Mabilis na naghanda siya ng pagkain. Ilan pang sandali at magkasalong kumain ng mainit na pagkain ang magkaibigan. "Salamat, kaibigang Langgam," wika ni Tipaklong. "Ngayon ako naniniwala sa iyo. Kailangan nga palang mag-ipon habang maganda ang panahon at nang may makain pagdating ng taggutom." Mula noon, nagbago si Tipaklong. Pagdating ng tag-init at habang maganda ang panahon, ay kasama na siya ng kanyang kaibigang si Langgam.
Natuto siyang gumawa at higit sa lahat, natuto siyang mag-impok. At doon nagtatapos ang ating kwento. Mga bata, natutunan ni Tipaklong na mahalaga ang pagiging masipag at ang paghahanda para sa kinabukasan. Tulad ni Langgam, dapat tayong matutong mag-impok at magtrabaho habang maganda ang panahon. Tandaan, ang sipag at tiyaga ay laging may magandang bunga. Hanggang sa susunod nating kwento. Paalam mula kay KWTph, ang inyong kaibigang tagapagsalaysay. Aral ng kwento. Mag-ipon habang maayos ang panahon upang may maihanda sa panahon ng pangangailangan. Ang kwento ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng sipag, tiyaga at pagpaplano para sa hinaharap. Ipinapaalala nito na hindi laging maganda ang panahon. Darating at darating ang pagsubok, kaya't mahalagang maging handa. Natuto si Tipaklong na hindi sapat ang kasayahan at paglilibang. Kailangang balansehin ito ng paggawa at pag-iimpok upang hindi maghirap sa oras ng kagipitan. Nag-enjoy ba kayo, mga bata, sa pakikinig? Maraming salamat, paalam.